Dito tayo ngayon sa Walmart. My God, guys. Ito yung mga gusto kong presyo na gusto kong malaman nyo kung papaano ginagawa. Oh my God. Okay, eto na. Eto na. Super excited ako kasi nakita ko to. Pag pupunta kayo sa Walmart, lagi nyong titingnan yung mga clearance item. Ito, katulad nito, di ba nasa baba siya? May mga yellow tag siya na ganyan. O, di ba? Ayan, may nakalagay na $7. Anong nakikita niyong presyo? Dati siyang $12.98 at ngayon ay $7 na lang. Totoo kaya yan? Tingnan natin. Ang cute-cute ng bag na to, pwedeng makeup bag. Tingnan niyo ang presyo, guys. Oh! <laughs> Ah, jackpot! Kukunin natin lahat yan. Pag ganito yung mga cute-cute na bag, pwede itong pangbigay sa mga ano, yung ka-age ni Nia. Throw it in the cart. Yes, throw it in the cart. And then yung isa, syempre, titingnan din natin yan. Since alam ko na kung magkano to, gusto kong makita nyo. Ayan, di ba? Pareho lang din sila ng presyo, guys. Oh. Diba? Tingnan natin kung sa Scan and Go kung pareho lang din sila ng presyo. Kasi kanina, ang ginamit kong scanner ay Walmart scanner lang. Yung regular scanner lang nila. So, pareho nga sila ng presyo. Minsan kasi mali yung regular scanner. Man ang sinasabi ko sa inyo eh, nauuna pa akong makaalam kaysa sa mga employee. <laughs> Ay, ang saya-saya. Pag ganyang presyo ba naman, hindi mo pa kukunin. Eh, napakaganda kaya ng... Ah, what is this? Oh my God, guys, tingnan mo. Mga $1! Oh. $1, $1, $1, $1, $1. Oh, tingnan mo naman. Kaso mga pang baby na ito, tingnan mo ang regular price niya. $8.98. Mag-focus ka nga. Ano ba yan? Ngayon, $1 na lang. Pang lalaki ata ito eh. Oh, eto, kukunan ko si Nia. Kukunan ko si Nia. Pwede ito mga pambigay sa Pasko kapag ano eh, yung nilalagay sa medyas. Oh, tingnan nyo naman guys. Oh, ang gaganda ng presyo. Oh my God. $1 guys. Tingnan mo. $5 pa yung iba. Ako, pag nagpupunta ako sa Walmart, napapatagal ako kasi nga nag-i-scan-scan nga ako kasi I can't resist minsan. Kaya ayokong kasama yung asawa ko kapag sa Walmart kami. Kasi lagi nagmamadali, nakakainis.
Ito na, nakapagbayad na tayo. At ito na yung resibo. Ah, kasaya. Woohoo! 8 p.m. na dito at ayan, maliwanag pa rin. Maliwanag pa rin.